Kinailangang isugod sa emergency room ng madaling araw ang bunsong anak ni Mariel Padilla, ito ay dahil sa biglang pag-atake ng sakit nito. Ibinahagi pa ni Mariel Padilla sa kanyang IG story na masaya pa raw kahapon ang kanyang anak. Ngunit bigla-bigla na lamang daw itong nakaramdam ng matinding sakit. Kaya wala na raw siyang magawa, kundi isugod na ito sa emergency room ng bandang alas 4:30 ng umaga. Ibinahagi pa ni Mariel ang larawan ng kanyang anak na nakaratay sa emergency room. Sa sunod na larawan, ipinakita ni Mariel Padilla na habang nasa emergency room siya para bantayan ang kanyang anak, ay maging siya ay inatake na rin ng kanyang sakit. Kaya pareho na silang nakaratay sa emergency room. Caption pa ni Mariel sa larawan, kasama ang anak na nasa emergency room. Tapos sabay na kami. Sa isa pang larawang ibinahagi nito, kwento pa ni Mariel. I guess in every family, there is that one member who gets sick more, but this one is really brave. I love you, Gab. Patawarin na natin ang October and November and December. Break na tayo sa hospital, Gab. Sa isa pang post ni Mariel, kasama ang kanyang bunsong anak, say pa niya, "My sweet sweet angel, Gabriela." Hindi idinetalye ni Mariel kung ano ang sakit ng kanyang anak, at kung bakit ito kinailangan isugod sa emergency room ng madaling araw.